Ang ina ni Jesus, ay nagsabi sa kanya, "Wala silang alak." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Babae, anong pakialam ko sa iyo? Ang aking oras ay hindi pa dumarating." Sinabi ng kanyang ina sa mga alila, "Gawin ninyo ang anuman sa inyo'y kanyang sabihin." Ipanalangin natin sa misteryong ito na kagaya ni Maria ay matuto tayong manalig at sumamo kay Jesus sa oras ng ating mga pangangailangan at magkaroon ng matibay na pananampalataya na anuman ang ating panalangin ay kanyang diringgin sa tulong din ng panalangin ng kanyang ina. Ang tagpong ito ay nasa pangangalaga ni Ginang Maura F. Rivera at pamilya. Maraming salamat po.